Yan guys, dami mga bunga sa ating ah, kakao dito. Oh. Oh, kadaghang bunga sa kakao. Yan mga loves, oh, ang dami. Pero isang ah, isang bagay lang ang hindi ko naintindihan kasi ano, mamamatay siya pagdating sa ano, pag malaki na siya ba, namamatay, hindi ko ano alam kung anong dahilan nito. Yan mga loves. Ayan ah. Yan, ang dami nila. Dami ng bunga ng mga ano, kakao dito. Oh. Yan. Dito pa oh. Pero mamatay gayud si Jana ah. Ha, mga patay. Ano kayang anong ano kayang dahilan dito, no? Ano kayang masuggest niyo mga loves dito? Yan, dami mga patay. Dito sa baba oh. Ano kayang gagawin natin dito? Para maulian ba siya ba? Sayang kaayo ang mga kakao nga mga matay ra. Daghan gyud sa bunga, sayang lang mga matay ba. Try man natin magkuha ng isa. Magkuha tayo ng isa. Try natin kung pwede na bang ma-harvest. Daming ano, <laughs> langgam. Kuha ako ng isa oh.